Brace yourself. Dahil kukwentahin natin ang kabuuang pera at regalo na matatanggap ni two times gold medalist Carlos Yulo. Handa ka na ba? Umpisahan na natin. Una, 10 million pesos mula sa gobyerno, pero dahil dalawa ang gold medal si Carlos Yulo, 20 million pesos na ito. Nagbigay naman ang Megaworld Corporation ng luxury condominium unit worth 32 million pesos, magbibigay din sila ng special cash bonus worth 3 million pesos. 24 million pesos na house and lot sa Tagaytay mula sa Philippine Olympics Committee. Magbibigay din ang House of Representatives ng 6 million pesos, kasama na din dyan ang 10 million pesos worth brand ambassadorship ng isang beauty clinic. Binigyan din ng Don Macchiato si Carlos ng 5 million worth of franchise. Hindi din nagpahuli ang Don Lemon sa kanilang 2 million pesos worth of franchise. So far, ito na yung total natin. 102 million pesos. Pero nagsisimula pa lang tayo. In-estimate rin namin ang lifetime incentives ni Carlos. With life expectancy, frequency, and average cost, ito ang presyo ng iba pa niyang matatanggap. Nandyan ang lifetime buffet niya sa Vikings, worth 2.4 million pesos, lifetime din ang kainan niya sa Tipsy Pig worth 3.6 million pesos, pati JT Manokan Grill is approximately 700,000 pesos, Hagimu Sushi Ramen Bar worth 1 million pesos, Basta Mura Back sila worth 366,000. Nandyan din ang panghabang buhay niyang gym worth 1.1 million pesos, may par-free design din ang bahay ang Nexa Engineering worth 4.7 million pesos, may PAL lifetime offer din ang laundry service na Labana, lifetime delivery per Arkela 244,000 pesos, Shimmer and Shield Coating 141,000 pesos, si Apollo Home Depot naman ay magbibigay ng 100,000 pesos na cash, panghabang buhay. By Alpha Barber worth 112,800, sa kabuuan nito na ang total so far. 116 million, sobrang laki. Pero hindi pa tayo dyan nagtatapos. Andyan din ang reward ng Chooks to Go worth 3 million pesos, pati sa libreng ID picture ni Carlos, 7,000 pesos, at kung gumimik si Carlos once a week, that's 2 million pesos, libre din ang consultation niya kahit Dr. Vigil Law, worth 52,000 pesos. Alota Medical Clinic 23,000 pesos, 488,000 pesos naman ang sponsored ng Pisces Coffee Hub, Novel Cafe, worth 500,000 pesos. Cookies by the Bucket is worth 244,400 pesos.
May pa-free Italian rice din na 488,800 pesos, andyan din lang 47,000 pesos ni Crystal Sweet Treats. Hindi rin mawawala ang panghabang buhay na Sangyok by Simjivel worth 1.2 million pesos, libre na din ang mga inasali niya worth 366,000 pesos, ang sikat na Buck Korean Fried Chicken naman ay worth 854,000 pesos. Fresh Buko Shake worth 195,000 pesos. Ang total natin so far ay tumataginting na 126,419,800 pesos. Tuloy na natin ang computation. Nilibre na rin siya ng Failed Global Immigration Services Corp ng free visa worth 2.3 million pesos, Makimura Ramen Bar worth 1 million pesos, Corn Dog by Lafis worth 500,000 pesos, another chicken ulit by Ching's Kitchen worth 611,000 pesos, may papansit rin ng Buddies worth 733,000 pesos, and the last but not the least, andyan din ang presyo ng dalawang gintong medalya na natanggap. Carlos Yulo sa Olympics, ang presyo ng mga medalyang ito ay 138,000 pesos. Ang tanong, e magkano ang total computation ng mga regalo at pera na tanggap ni Carlos Yulo? Brace yourself. 132,702,000 pesos, grabe. Daig mo pa ang nanalo sa loto. And take note, hindi pa kompleto lahat yan. As time of posting, patuloy pang dumagdagsa ang mga regalo at perang natatanggap ni Carlos Yulo. Sa gitna ng lahat ng ito, we say deserve. E paano ba naman kasi? Gumawa ng kasaysayan si Carlos Yulo, the first ever Filipino to snatch two gold medals at the Olympics. Mabuhay ka, Carlos Yulo. Mga kaibigan, kung gusto mo ng mga gantong vlog, eh huwag mo sana kalimutan mag-subscribe at mag-like and share sa aming video. Madami pa tayong lalabas na mga update. Be part of our community. Salamat.
Weaponize your curiosity with extraordinary belief.
Umberto's Project.